Bilang ng mga pasaherong gumamit ng PITX simula kahapon pumalo na sa mahigit 200 ayon yan sa pamunuan ng bus terminal. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill.
RMN Live Report.
Magandang umaga, Radyoman Aljo, Radyoman Sander. Unti-unti na ngang nararamdaman yung pagdagsa ng mga pasaherong gumagamit ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o itong PITX. Sa inilabas na datos ng pamunuan ng terminal ngayong umaga, pumalo sa 188,624 yung bilang ng mga mananakay na gumagamit ng terminal simula kahapon na mas mataas kaysa sa normal foot traffic na umaabot lamang sa 160,000. Habang ngayong umaga sa 6 a.m., umabot na sa 16,252 yung bilang ng mga biyahero na nagtungo sa terminal. Ayon kay Colin Calbasa, ang Senior Corporate Affairs Officer ng PITX, bagamat may ilang bus na ang fully booked, eh may ilang bus company pa rin ang bumabiyahe sa Bicol. Tiniyak rin ito na walang dapat ikabahala ang mga mananakay dahil may mga special permit naman na inilabas ang LTFRB na aalalay sa mga babiyahe ngayong undas. Narito ang pahayag ni PITX Senior Corporate Affairs Officer Colin Calbasa sa panayam ng RMN Manila.
For October 28, 11% pa lang yung fully booked for Bicol. Meaning, meron pa tayong 89% na open, no, for tickets para makapag-book yung mga pasahero natin na gustong pumunta ng Bicol region this coming Undas. So from October 28, October 29, and October 30, maluwag pa po or marami pa pong tickets na available para sa Bicol region. So hindi lang naman Bicol region na sinaserve ng PITX, ano? Meron pa tayong Laguna, Batangas, Quezon, at syempre meron tayong mga biyahe going to the north. May Tuguegarao, may Baguio, meron tayong Pangasinan, meron tayong Pampanga, and then syempre meron pa tayong mga Visayas, Vismin or di kaya naman yung mga tumatawid dagat nating mga biyahe going to the Visayas din naman. So, ready naman tayo for this Undas, magdagdag tayo ng mga trips. So, huwag tayo mabahala or huwag mabahala ang mga pasahero natin dahil marami pa po tayong available.
Samantala, kasama Aljo, kasamang Sander, inaasahan na mas tataas pa nga yung bilang ng mga pasahero na uuwi sa kanilang mga lalawigan na asahan pa hanggang November 5. Mahigpit naman yung seguridad ng ginagawang pagbabantay ng mga personnel ng terminal kasama itong mga pulisya kung saan mabusising chinecheck yung mga bagahe at mga bag ng mga pasahero para sa maayos at ligtas na biyahe ngayong Undas 2025. Kasama mo sa RMN Manila para sa Alaala 2025 Special Coverage. Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.